Hi guys! Uh, papunta na po kami sa public market. Ang plan po namin today ay, ay bibili po kami ng tilapia. Ay i-share ko po sa inyo kung, kung ano po ang pinakamabinta, mabintang menu na magagawa po natin sa tilapia. So ito na guys, ang tilapia na nabili natin, no? Malinis na kasi pinakuha ko. Uh, dito po sa Gensan ay libre po ang, kapag bumili po tayo ng tilapia ay libre po magpalinis. Kaya pagdating sa ating karenderia ay hugasan na lang po natin yan. Malinis na po. Yan guys, iprito lang po natin. So ito na po ating mga ingredients. Meron po tayong bawang, sibuyas na pula, aluya, at saka kamatis. Tayong siling haba, red onion, uh, green onion, bell pepper. Two cups ng asin, seasoning, the powder, vinegar, brown sugar, mga two tablespoon. So ito po ang ating ilagay. So ayan guys, ilagay natin ang tawso.
Maglagay tayo ng isang kutsarang cornstarch. Cornstarch yan. Lalagay na natin ang ating mga iba pang mga ingredients. Yan, yung atsal, hindi natin ubusin kasi pang garnish yan. At saka yung spring onions. So, ito na po ang aming tilapia, no? So, ayan na guys, oh.
Tausi.
Yan, i-garnish na po natin.
Tausi.
Tausi. Yan, ang binta po namin dito is forty pesos po ang isang tilapia. Yan. So, meron tayong, guys, oh, sobrang ganda po, no? Very attractive po ang ating tilapia with tausyo. So, ito na po ang aming tilapia, no? Ang bili po namin dito ay one hundred fifty po. Ilang kilo ba ang nabili natin?
Isa at kalahating kilo na tilapia.
Oh, yes po. Kasi po, uh, one hundred pesos po ang isang kilo dito po sa aming uh, GenSan, ang tilapia po. Yung pinili ko po ay ang medium size po. Isang kilo't kalahati. So, ang isang kilo't kalahati po ay ten, ten pieces po na tilapia. So, ibibinta po natin na forty pesos po ang isa. So, so ayan na guys, so ang ating tilapia with tausyo. So, tip ko lang po sa inyo, no, na kapag mayroon po kayong mga leftover na tilapia ay isama nyo po sa pagpakulo po ng sauce, no? Kasi po, kapag isabay nyo po sa bagong luto ay masisira po, no? Mangangamoy panis po ang inyong tilapia. Yung mangangamoy panis po ang iyong niluluto. So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And please, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong may kapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.